Hi! Good morning! Welcome to my channel, Curly Girl in Mindanao. Ayan, nandito na naman. Magbisaya ani guys. Gikan ko naligo guys. Um, mga, I think, mga ten o'clock na karon guys. Ayan, nako karon sa pag man ako ligo guys, pag ako'y pumahaw. Man ako diri sa kusina, magluto ko og sinigang baboy para makakaon ko og pamahaw. Ayan, habang tulog ang baby ko guys. Ayan, dandan. Ayan. Ayan. Saan man yun ay? Ayan guys. Ako sa kusina karon. Hala, nambok mo ko kayo. Ay, gikan ko ng anak char. Ayan kasi pag breastfeeding mom. Ayan, hinugasan ko po ang karneng baboy. Ayan, laga ko na lang to guys. Kasi ano, para madali. Kasi gutom naman ako. Wait lang guys. Ayan. Masyadong maingay guys. Kasi tulog ang baby ko. Para makapagluto ako guys. Gutom na ako guys. Inani jud ang mga inahan guys, no? Pirming late atong kaon. Pag naatay baby ba? Pirming galit. Iunahon na to ang atong baby. Paliguon, pakanon, patulugon. Pag human, lain pang trabaho, manghugas og plato. Karon ang kaon, wala, late na.
Hindi ako masyadong maingay kasi tulog ang baby ko. Tapos magpakulo ako ng tubig. Ano yun eh? Wala akong bra, guys. Ayan, pakulo ako ng tubig. Ayan guys, pakulo tayo ng tubig. Tapos isalang natin sa gas stove, guys. Ayan po. Tapos lagyan natin ng asin. Asin naman yun ay. Ayan.